Ikaw yun, ikaw yun. Ano bang pinagmalaki mo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga Hindi lang.
Sino kayo dito, ha? Porket hindi ka nabigyan?
Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman ng mukha mo.
Ginamit nyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog nyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot ni singkong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo. Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh.
Sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog. Kumikita ba ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan? O may pinost pa akong video, naka-live lang ako, kumikita ba yun?
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan, kaya gano'n.
Pasensya na po kay Ma'am Jo, sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan. Sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasadya na i-generalize po kayo.
Kami po ay nagpapakababa sa inyong lahat na susubukan po namin na baguhin kung ano man po yung pagkakamali namin, kung sumobra man po kami.